Ang tagal naman eh, yun. Ah, ito na. Bilisan mo naman, Orlando! <laughs> Oo. Pinaligo nga kita. Naligo ka ba?
Oo, babasahin mo na naman ako.
Oh, wala si Hindi. Magbubuhat tayo nito.
Bo, wala nga yan. Kaliligo lang. Pagbubuhatin mo ako na yan.
Ayos lang. Iyo, kaya nga kita pinaligo eh. Oh.
Walang dyan naman trip mo, bo. Dapat mamaya na ako naligo.
Mas maganda nga ipagpaligo ka.
Ah, ang gagawin nga natin.
Yan na nga, oh. Magbuka ka na ng ano.
Panyero!
Magbuka ka na ng sako.
Obo. Naliligo lang eh.
Hindi puro mamam. Eh sige, pamamamamin kita mamaya.
Sige, ako na magpala. Ako magbubuka. Bubukain lang pala.
<laughs> Basta mamam.
Wala nga ka naman, kaliligo ko lang eh.
<laughs> Sige na.
Nakaputi pa ako.
Eh, ganyan talaga bagay pag gumagakot ng buhangin.
A few moments later.
Gusto mo naman ito, tubig ka rito. Wala dyan, nagabuka na lang eh.
Hindi ko magpapahakot ng buhangin.
Lugi, pinaligo ako, tsaka ako pinagpala. Hayop.
Yan, mga kapanyero. Matapos na ang aming hakutin na buhangin. Naisahan ko na naman si Panyerong Dudong. Ito pa yung iba. Yan. Yan. Marami-raming hinakot ito. At ito si Panyero Dudong. Pagor na pagor.
Ikaw, alam mo, ginabi na tayo, oh.
<laughs> Alang iya, 15 pitsil yata na inom na tubig. <laughs> Ayaw mo yun, labas ang masasamang espiritu sa katawan mo.
Ngayon, pag ako napapagod ng gusto ko, na-acid. Ay, nilalamok pa, hayop na yan ba?
Ayun.